Kapayapaan. Diyos naming Ama sa langit, Panginoon ng kapayapaan at katarungan, buong kababaang loob na lumalapit kami sa iyo, ngayong tumitindi ang tensyon sa bahaging ito ng mundo. Ng mga nakalipas na taon, inalalayan mo ang aming pananalig sa iyo bilang isang bansa. Ito ang siyang nagligtas sa amin sa hindi mabilang na kalamidad na dulot ng kalikasan ng, ng tao na naging dagok sa aming kasaysayan. Iligtas mo po kami mula sa lagim ng digmaan. Dinggin mo ang aming pagsusumamo. Naniniwala kami na ang aming pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga namumuno, sa mga kapangyarihan ng madilim na mundong ito, at laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa kalawakan. Ipinapanalangin namin ang aming mga pinuno na aming pinagkatiwalaan sa masiselang usapin para sa aming bansa. Buong puso kaming umaasa sa iyo. Patawarin mo po kami at kahabagan sa mga pagkakataong nadudungisan ng takot at paghihinala ang pakikipag-ugnay sa mga taong kakaiba sa aming lahi, kulay, salita at paniniwala. Gawin mo kaming mga daan ng iyong kapayapaan. Kung saan may pagkapuot, makapagdulot nawa kami ng pagmamahal. Kung saan may pinsala, kapatawaran. Kung saan may alinlangan, pananalig. Kung saan wala nang inaasahan, pag-asa. Kung saan may kadiliman, liwanag. Kung saan may kalungkutan, kagalakan. Sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristong iyong anak, na nabubuhay at naghaharing kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Maria, mahal na ina at reyna ng kapayapaan, ipanalangin mo kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Francisco ng Assisi, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magsiupo na po. Isama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang mga sumusunod. Kahilingan ni na Lea Kapunpon, Faisal Samberang, Olivia Panimbang, MedSync Vision Care Clinic, and Doc Francesca Laines, Edna Umali Laines and Family, Remedios Cuevas Magpantay, Dalia Nakachi and Family. Pasasalamat ni na Declaro, Yarina Family, Alfredo Mingua, Angelica Senildo, MedSync Vision Care Clinic and Doc Francesca Laines, Edna Umali Laines and Family, Shaila Espiritu Olan and Family, Maria